So, ayan guys, gagawa tayo ng buto ng avocado. Tapos lalagyan natin ng alcohol guys. Bumili ako ng 70% alcohol sa drugstore. Tapos ilalagay natin yung gagadgarin natin buto ng avocado. Dahil marami na ako napapanood guys sa internet na very effective ito sa mga masasakit ang kasukasuan, sa mga may rayuma. So ito try natin guys kung effective. So let's go guys. Siguraduhin nyo na guys na matalas yung gadgaran nyo ng buto. Kasi matigas ang buto ng avocado guys. So hintayin natin guys, tignan natin kung effective kasi sobrang sakit ng aking likod. So kailangan ko talaga to. Ano dun sa mga masyadong hard ang mga trabaho sa buong maghapon. So ito try ko muna guys. Kapag effective, bibigay ko ang feedback ko sa inyo. Marami itong buto na gagadgarin ko guys. So yung sobra, yung sosobra dito ay gagawin kong avocado tea. Yes, napanood ko rin sa internet guys. Napakaganda rin pala ng avocado, buto ng avocado na gawin tsaa. Marami siyang benefits. Saka ito, wala nang mga preservative na ilalagay. Natural siya, organic kumbaga. Mas safe itong inumin kaysa sa mga nabibiling mga tea. Papatuyuin lang natin guys ng ibang buto. So ayan. Medyo matigas kasi yung buto ng avocado guys, kaya ingat-ingat lang sa paggadgad. Baka magadgad pati yung inyong kamay. So, medyo maliit na to guys. Tatadtarin na lang natin yan ng kutsilyo. So ayan guys, tapos na natin yung ating ginadgad na buto ng avocado. Tapos yung matitira guys ay ilalagay natin sa, yung iba ilalagay natin sa, bari ano to, 5, 2, 4, 5, 6 na na buto ng avocado. So yung matitira dito guys ay patutuyuin natin. Tapos yung iba ay ilalagay natin sa alcohol. So ito guys, bumili ako ng alcohol. So yan guys, lalagay natin dito yung buto. Yan, siguro tama na to guys. Tapos isalin natin dito yung alcohol na binili natin. Yan guys.
Yan guys. Maliit lang yung nabili kong alcohol. Yan. Ibabad natin lang guys. Pag kumulay na siya, pwede na natin siyang gamitin at ipahid sa ating mga masasakit na kasukasuan. Yan. Pwede siyang lagyan ng oil, pwede rin siyang lagyan ng alcohol guys. Alam niyo kung bakit ako gumawa ng ganito dahil ang dami ko nang napapanood sa TikTok, sa Facebook na gumagawa ng ganito guys at nagpatotoo sila na effective. So ano ba ang mawawala kung tatry natin, di ba? So ayan guys, maglalagay din tayo ng, meron din ako dito guys na virgin coconut oil. So lalagyan din natin ito guys. Ayan, pero sabi nila mas maganda raw yung alcohol. Kasi mas mabango kumpara sa oil, sa ano oil. Pero maganda rin ang oil guys, panghilot-hilot. Ganyan. Ayan. Saan ka pa, organic na to guys, kaysa bibili ka ng mga may chemical. So yan, konti na lang matitira ba na panggawa natin ng tea. Konti na lang ang matitira. So bibili uli ako ng avocado. Yan guys, alam ko okay na to guys. So yan. Marami na nagpatotoo nito guys na effective siya. So yan, alog din natin. Yan. So yan guys. Virgin coconut oil at saka alcohol yung ating ginawa. So ito guys, try natin guys kung effective. Bigay ko kayo ng feedback. So pagka effective guys, bigay ko agad ang feedback ko sa inyo at i-try nyo din guys. Dami ko kasi nang napapanood sa ano. Tapos ito guys ay gagawin natin tea, papatuyuin lang natin ito sa ano, natural air. Okay, ipapatong ko sa heater para matuyo. Tapos pwede na natin gawing tea. Yan. So thanks for watching guys.